So eto na nga mga HubbyBees, bumili kami ng buko nung isang araw nung pumunta kami ng palengke dito sa aking suki na si Cons Buko. Nag-request kasi si Rappy ng buko pandan kasi ang tagal na daw niyang hindi nakakain, hindi daw siya nakakakain yan sa Guernsey. Pag uwi ko ng bahay, gumawa agad ako ng Mister Gulaman na buko pandan flavor. Tatlong pack yung ginamit ko. Gumamit ako ng four cups ng water sa isang pack ng Mister Gulaman. Tapos one fourth naman ng white sugar kada one pack ng Mister Gulaman. Pero depende naman sa inyo ang ratio kung anong bet nyo, diba? Tapos minekos-mekos ko lang yan, dinisolve kong mabuti yung Mister Gulaman tsaka yung white sugar sa water. And after that, niluto ko na siya sa high heat at hinintay ko lang na kumulo yung ating mixture. Continuous lang yung aking paghalo habang niluluto ko yung ating mixture na yan. And after few minutes, okay na yung ating Mister Gulaman kaya niready ko na rin yung aking mga molder. Ito na lang ginamit ko mga baking pan kasi ang dami kong kailangan eh. Gumamit na lang ako ng ladle para maganda ang pagkakalagay sa mga molder. Natatapon kasi nung binuhos ko, nakakaloka. After mailagay, pinalamig ko na ng very very light yan. At nung matigas na yung ating gulaman, hinati-hati ko na yan into smaller pieces. Ineme-eme ko na lang yung pag-slice dyan kasi hindi pantay-pantay. Ang hirap kaya ng pantay-pantay, nakakaloka. And after kong ma-slice into smaller pieces, nilagay ko sa isang kaldero, wala kasi akong malaking lalagyan. Diyan ko na paghahaluin lahat ng mga ingredients natin. So nilagay ko na rin yung ating mga buko. And then naglagay ako ng dalawang pack ng all-purpose cream. Tapos para mas masarap at malasa ang ating buko pandan, naglagay na rin ako ng cream cheese. Isang box ng cream cheese yung nilagay ko dyan. Tapos naglagay rin ako ng konting condensed milk. Actually, yung condensed milk, yan yung natira lang ni Money nung gumawa siya ng mango graham. Siguro mga kalahati ng isang malaking lata. And then nag-start na ako magmekos-mekos ng ating buko pandan. I-make sure lang na mas spread ng mabuti para pantay at balanse yung lasa ng ating buko pandan. At nakakaloka, nahirap akong tunawing mabuti yung ating cream cheese. Dapat siguro gumamit ako ng hand mixer bago ko nilagay. At nung nahalo ko ng mabuti yung ating buko pandan, nilagay ko naman sa mga Tupperware para mailagay naman sa freezer. Hindi na pala ako naglagay ng cheese kasi may cream cheese na ako. Pero kung gusto niyo naman, pwede naman. Kanya-kanyang trip yan.
Ah, tikman, ikaw ang unang titikim ng aking buko pandan. Medyo malamig naman na, kaya carry mo na.
Special request ko to kasi wala kasing buko sa Guernsey.
Yan, request mo yan. O, tikman mo.
Meron pero mahal.
Talaga ba? Ay, talaga?
Kaya bibihira kami magbuko pandan.
Tikman mo. Kung anong lasa ng aking buko pandan by Hubby Rye.
Sarap.
Walang eme?
Sobra. Mm.
Walang eme talaga?
Wala M M. Hindi masyadong matamis.
Yes.
Saktong-sakto.
Kinuntian ko lang ng condense.
Hindi lang siya masyadong malamig pa. Kulang pa sa lamig.
Oo, kasi ano eh. Excited tayo, excited tayong tikman eh.
Pero masarap. <laughs> Gustong-gusto ko na kasi ito kanina pa.
Yes.
Thank you!
Yes.
Sarap!
Welcome. China, hindi pa yan malamig. Kakain ka na?
Mm.
Kakain ka na kahit di malamig?
Oo.
Bakit?
Dahil bak mukhang masarap eh, gusto ko na agad kumain.
Ah, gusto mo lang kumain agad. Sige, tikman na. Para matikman mo, para kasi Tito Rappy mo excited kumain.
Ano ko white cheese.
Cream cheese yan. Hindi ako nalagay ng cheese, cream cheese lang. Tikman mo na, para malaman natin kung masarap. Yung pamangkin kong pogi. Oh, yan. Hindi yan nagsisinungaling. Oh, ano. Ano?
Sarap.
Masarap. Apo, uh, approve yan.
Approve.
Yes.
Ma'am, gumawa ko ng buko pandan. Tikman mo.
Thank you. Yay! Masarap kasi hindi matamis.
Yes. Hindi ko masyado dinamihan ng condensed milk.
Mm.
Sarap!
Lasang-lasa ko yung buko.
Yes. May cream cheese yan.
Sa palengke mo ito binili, di ba?
Yung pala yung buko.
Cream cheese?
Yes.
Ang sarap.
Yay!